Nagpatuloy kahapon ikadalawamput tatlo ng Setyembre ang pagtatanggal at pagsasaayos ng mga nakalaylay at buhol-buhol na mga kable ng kuryente at internet cables sa lungsod ng Cauayan.
Sa naging panayam ng I F M News Team kay Sangguniang Panlungsod Miko Delmendo sa nakalipas na pagpupulong kasama ang mga service providers sa lungsod kaugnay pa rin sa ordinansang anti-dangling wires, muli silang binigyan ng oras upang ayusin ang magugulo at nakalaylay na mga kable sa buong lungsod. Ayon kay S P Delmendo, buo ang ibinibigay na suporta ng pamahalaang lungsod ng Cauayan para rito at ikinatuwa rin niya ang pagsunod ng mga service providers kaugnay sa ordinansang ito. Umaasa naman si S P Delmendo na bago matapos ang taong twenty twenty-four ay matatapos na ang pagsasaayos ng mga dangling wires, kaya't nakikiusap ito sa lahat ng service providers na huwag lamang sa umpisa at gawing tuloy-tuloy ang pagtatanggal sa mga nakalaylay na kable. Samantala, target naman na unahing ayusin ang mga dangling wires na nasa Centro Poblacion at ang mga nasa kahabaan ng National Highway upang hindi ito makapagdulot ng aberya sa mga sasakyan at mga motorista.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!